Pasko na talaga. Eh, ito, pinasyal ko yung mga anak ko para maaliw sila sa bahay. Pumunta kami ng Robinson. Uh, samahan nyo kami ha. Dito sa EDSA. Nasa EDSA na kami. Papunta na kami sa M R T station. Ito, nakumuha na ng ticket si Enzo. Apat kami. Ito ha, tag-iisa kami. At uh, ito, pumasok na kami. Maya-maya ay papasok na kami sa entrada. Ito na. Uh, silayan na namin ng yung tren. Maya-maya ay masilayan na natin. Papasok na kami at uh, ito. Ito na, naghihintay na kami para makabiyahe na. Papunta na kami uh, M R T. Nasa loob na kami ng uh, tren. Papunta na kaming Taft Avenue. Eh, sasakay pa kami ulit ng isa pang tren para marating namin ang aming uh, pakay na destinasyon at uh, mamasyal nga kami sa isang mall dito sa Manila. Sa puntong ito ay pababa na kami at uh, sasakay kami ulit ng uh, tren papunta naman sa Robinson, Manila. At uh, ito, siksikan ang mga tao dito palabas ng istasyon. Ito po yung uh, pinakadulo na M R istasyon sa M R T. At ito na, pinaalalahanan ko ang aking mga anak na mag-ingat, mag-ingat sa mand- mga mandarukot o mga mag, ma, mapapagsamantala dahil ito yung uh, gusto nila. Maraming tao, maraming uh, siksikan. Ito yung gustong-gusto ng mga magnanakaw o mga snatcher o mga maya-maya lang. Nasa L R T station na kami, kukuha na naman ng ticket si Reg. Ito na, kumuha na siya. Nag-isa-isa naman kami. Another train na naman. Sasakay ulit kami ng isa pang train para marating namin ang aming uh, pupuntahan. Ito, sumakay na kami sa L R T station. At ito, pababa na kami. Si Enzo ang naunang bumaba. Sunod naman si Reg. Ito namang nakasombrero si Kuya Rian. Ay ito, pababa na kami ng Pedro Gil Station. Eh, lalakarin lang namin papunta na ng uh, sikat na mall dito sa Manila. Masarap mamamasyal dito, dito, dito sa mall na ito dahil uh, napakaraming event, nakakaaliw mamasyal. Ay, ay nandito na pala kami ha. Nakarating na kami sa Robinson Mall uh, dito sa Manila. At uh, ito ha, diniretso kaagad namin ang uh, ang uh, kainan. Ang uh, kainan, hinanap namin kung saan kami pwede kumain. Ay, uh, alam ko ay gutom na kami lahat. Gutom na yung mga anak ko dahil napakahaba ang uh, aming bini, Aming biyahe papunta dito sa mall. Kaya ito, naghanap ah, na agad ako na pwede naming makainan. No? Ikot-ikot muna kami dito sa mall. Napakaganda dito. Ah, ah, ito naman si Rereg. Napakaganda itong mall na to. Ah, ito, nasilayan na namin ang kanilang Christmas tree. Napakaganda ang kanilang Christmas tree. Uh, feel mo na Paskong Pasko na talaga sa panahon ngayon. At ito, ay bigla akong nalubat. Eh, kainan na.
Now let's have our uh, American Island board.